Samantala, inihahanda na rin ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang kasong ihahain laban sa New People's Army o N P A kaugnay ng pagpatay sa anim na sundalo sa magkakahiwalay na operasyon at iba pang paglabag sa batas. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Kinundina ng Armed Forces of the Philippines ang pagpatay ng New People's Army sa anim na sundalo sa magkakahiwalay na lugar simula noong Enero twenty-nine, two thousand seventeen. Dalawang sundalo umano ang pinatay ng N P A sa Northern Luzon, isang opisyal sa Davao at tatlo sa Bukidnon.
Ang aming pong ikinalulungkot dito ay yung karumal-dumal na paggamit ng excessive force. Ito pong mga tauhan na to ay nagtamo ng, ang isa pong sundalo ay nagtamo ng twenty-seven tama ng bala. Ang isa ay twenty-four. Ang isa naman ay, kung hindi ako nagkakamali, twenty-six na bala. At karamihan po ng bala na na-recover ay nasa paligid lang ng katawan nila.
Ayon kay General Padilla, may dalawa pang sundalo ang bihag ng N P A ang kanilang bineberipika kung buhay pa. Kinundi na rin ng A F P ang serye ng pag-atake ng N P A sa mga sundalo kahit sa adjust ng Pebrero pa magiging epektibo ang termination ng idineklara nilang unilateral ceasefire.
They cannot fool the people. They have been launching violent activities after the other. And this has begun since last Sunday or the twenty-ninth of January. So who are they fooling?
Sa kasalukuyan ay naka-heightened alert na ang militar para sa inaasahan pang pag-atake ng rebeldeng grupo. Ngayong kinansela na ng pamahalaan ang unilateral ceasefire na idineklara noong Agosto dos mil labing-sais.
We passed on a message to everybody. Lahat po ng ating mga unit at tropa sa buong kapuluan ay binigyan po ng abiso nationwide na ilagay nila ang sarili nila sa heightened alert at i-maintain na ang kanilang active defense mode.
Ayon kay General Padilla, ipinapanukala na rin nila sa liderato ng A F P ang pagtatakda ng National Day of Mourning bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga sundalong pinatay ng New People's Army. Ito ay upang maging basihan ng panawagan ng Department of National Defense at ng iba't ibang sektor na magkaroon na ng joint declaration ang magkabilang panig. Bryan De Paz, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.